Mga sariwang gulay sana ang aanihin ng mga magsasaka sa Benguet. Ngunit dahil sa tindi ng init at kakulangan sa tubig, hindi na mapakinabangan ang ilan sa kanilang pananim. Ito po ang kalbaryong kinakaharap ng mga magsasaka na hinatiran ng tulong ng GMA Kapuso Foundation sa ilalim po yan ng Operation Bayanihan Project.
Mabundok at nasa mataas na lugar ang probinsya ng Benguet, kaya ang klima dito malamig. Pero ngayong summer, ang tinaguriang salad bowl ng bansa, hindi rin nakaligtas sa matinding epekto ng El Niño. Natutuyo na ang mga pananim ng mga magsasaka at nagkukulang na rin sa supply ng tubig. Pati ang ginawang imbakan ng tubig ni Rico sa Mount Santo Tomas sa Tuba, Benguet, natuyot na rin.
Pagdating po ng summer, ganito po ma'am, may kulang, kulang talaga. Naubos po kasi yun ma'am sa pangdilig po, mula po sa seedlings po hanggang sa transplanting po ma'am. Naubos po yun.
Ang magsasakang si Rico, bumibili pa sa Baguio City ng 30 drum ng tubig kada linggo para sa kanyang mga pananim. Nagkakahalaga yan ng 2,500 pesos. 4 na araw lang daw niya itong nagagamit na pandilig dahil sa sobrang init. Pero mas matindi pang init ang mararamdaman ngayong buwan ayon sa PAGASA. Kaya bilang tulong namahagi ng food packs at hygiene kits ang GMA Kapuso Foundation sa mga magsasakang gaya ni Rico sa bayan ng Tuba, Itogon at Tublay.
Mas matindi nga yung taon kasi ma'am, noon pwedeng magtanim yung farmer, may kunti pang sapat na tubig. Ngayon parang kulang na kulang yung tubig, pati na yung sa source. Wala nang masyadong income, walang masyadong harvest ang farmers. Kaya ito na yung tulong ng GMA Foundation ay malaking tulong.
Sa mga nais makiisa sa aming proyekto, maaaring magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Metrobank Credit Card.